Hi everyone! Habang ang mga Pilipino ay kumakain ng tira-tira dahil sa kahirapan, ito naman pong mga anak ng kontraktor ay sobrang lusog dahil sa tax ng taong bayan. Sa video na ito ay panoorin natin ang napakalusog na pamumuhay kapag ikaw ay anak ng isang kontraktor. Panoorin natin ang video na ito. Ito po si Jammy Cruz at isa po siyang vlogger. Anak siya ng General Manager ng Santo Cristo Construction and Trading na nakatanggap ng flood control projects sa halagang three point five billion pesos. Hindi po milyon na, billion pesos noong twenty twenty-two to twenty twenty-four. Napilitan mag-deactivate si Jammy Cruz ng lahat ng kanyang social media account dahil sa bash na inabot niya sa mga taong bayan. Ito po ay dahil sa marangyang pamumuhay at mga gamit ni Jammy Cruz. Ito po ang ilan sa mga mamahaling gamit ni Jammy Cruz. Ang una ay ang pink bag ng Chanel.
Starting with my absolute favorite item from my collection, this is the Chanel Mini Rectangular Flap in Pearl Crush in my favorite color. I think I got it nung time na hindi pa sobrang taas ng prices ng Chanel. So steal pa siya when I got it, and this is a bag that I've used over and over and over again, and sobrang na R O I ko na to. Super love ko din yung feature na to, which is the Pearl Crush. Adjustable yung strap niya, so it made the bag really, really versatile. You can wear it as a crossbody, pwede ding handbag, shoulder bag, or pwede din siya as a belt bag. The thing with this bag though is wala ka masyadong malalagay because it's so small. Siguro card holder, alcohol, and siguro lipstick, and yun lang. Pero kung wala ka naman masyadong dala, this is a really, really good bag to start your collection with. And wala lang, sobrang ganda niya lang talaga tingnan. It's such a nice pop of color in your outfits. Okay.
Ipinagmalaki naman ni Jammy Cruz ang black bag na Chanel, pero galing ba sa bulsa niya ang binili dyan?
My next favorite is another bag from Chanel. Naman is yung Le Boy nila in I think the size small, and I ended up loving this bag so much just because sobrang effortless type of bag niya na hindi mo siya iisipin at all kapag ginagamit mo siya. Ako yung type of person na hindi ganun kaingat when it comes to my things, and ito yung bag na perfect sa inyo kung ganun din kayo. Hindi siya madaling ma-scratch and hindi siya as delicate as other bags, and super carefree niya lang talaga and effortless. Plus, it fits a lot of stuff. Size-wise, it kind of looks the same, but siguro it carries double. I actually can fit a power bank, two card cases inside, and alcohol plus a lot more dito. Kaya I really, really love bringing this bag whenever I have a long day or whenever I'm traveling kasi kasya yung essentials. You can also carry this as a shoulder bag or as a crossbody bag, and okay yung length niya for taller girls or for plus size girls. So I really love this bag talaga.
Ito naman ang solid gold bracelet na nabili daw niya kasama ang mga kaibigan niya sa Singapore. Wow!
Next item is this bracelet from V C A, and this is one of my more recent purchases. I actually got this from Singapore with my friends this year lang, and sobrang special kasi nung trip na yon, and this is something that will always remind me of that trip and of our friendship. So this is so close and so special to my heart, and this is something that I never thought I would be ever getting in this lifetime. So sobrang special niya lang talaga. I love ko siya. It's so beautiful. Ako personally, I like investing in yellow gold pieces, and kahit hindi luxury jewelry pieces, just solid gold pieces are actually good investments, and tumataas na yung mga value ng mga yon.
Ang slippers naman na ito ng Dior ay nagkakahalaga ng seventy-eight thousand pesos at wow! Sweldo na namin yan ng limang buwan. E tsinelas mo lang. Saan mo kinuha ang pinambili mo dyan? E wala ka namang trabaho.
Probably the comfiest footwear and yung pinakagamit na gamit ko. This is the Dior D-Way Slides. I really love it because first off, yung itsura niya, it looks like a work of art talaga. And since I have wide feet and flat-footed ako, medyo mahirap akong humanap ng perfect slides. These are comfy enough for me, and this particular pair I've had for over two years already, I'd say, and okay pa din yung kondisyon niya kung saan-saan ko na nadala to. And I love it so much. Ito yung hiningi ko
At hindi lang isa, kundi dalawa pa pala ang binili niya. Ang sarap naman ng buhay mo.
sa exchange gift namin. This design in particular looks really, really beautiful because even this part, meron siyang print. I just really love tong particular slides na to, and if you're looking for really comfy slides na maganda yung itsura niya, ito talaga, mga Dior D-Way. As in, you can never go wrong with these. And
At ang pang top five na itong Chanel slippers na ito ay nagkakahalaga ng ninety-four thousand pesos. Walong buwang sweldo na yan ng isang pangkaraniwang Pilipino, pero tsinelas mo lang pala yan.
my last favorite are these mandals from Chanel. And again, kakabili ko lang din ito nung recent trip namin sa Singapore. Hindi ko pa siya super duper nagamit. Medyo slightly <laughs> used pa lang din siya. But I really love it because of the color. Again, it's in this baby pink color na super duper ganda. And from afar, it kind of looks like a cream or an off-white color. Kaya talagang na-push ako na kuhanin siya kasi hindi ka sure kung pink, hindi ka sure kung white. So parang ang ganda lang nung shade niya talaga. Super flattering niya when worn. And I know na magagamit ko siya in a lot of different outfits. But You really have to break it in and then magiging comfy na siya. Nung sinuot ko siya sa Singapore, super punong-puno ng band-aid yung paa ko. But when I tried wearing it dito na sa comfy na siya and wala na akong band-aid. So I guess na-break in ko na siya. And I think I can last an entire day while wearing this. So there you have it. Those are my five favorite designer items. I hope you guys enjoyed watching. And bye!
Hindi naman maitago ang kilig ng babaeng ito dahil ang kotse ay niregalo daw ng kanyang ama. Aba, talagang mala prinsesa talaga ang babaeng ito. Biruin mo ba naman, eh kotse nireregalo lang sa'yo. Samantalang kaming mga Pilipino ay araw-araw nagtatrabaho at nagsisiksikan sa malasardinas na Egypt.
Share that we have a new car. Oh my god! Sobrang kilig ko kasi this car is gifted to me by my dad and wala lang, hindi ko lang in-expect na in this lifetime magkakaroon tayo ng ganitong car. Like, wala kasi ako, basta hindi ko ma-explain. Basta thank you, Daddy. Thank you, Daddy.
Thank you, Daddy.
Ipinagyabang naman ng babaeng ito ang kanilang bahay. Pero alam kaya ng babaeng ito na ang flood control projects ay hindi nagawa para maipatayo ang kanilang engrandeng bahay?
<laughs> I am here sa second floor ngayon and so parang over here, this is our family room, another room, and then hagdan, and then ito pwede ko itong pakita sa inyo. So ito is our makeshift gym. May time na kami ni Ate Fove, gusto namin mag-gym, so meron lang kaming. And then when we go up, this is really my favorite part of the house, by the way, yung stairs namin. As in, sobra-sobrang, ewan ko, parang gandang-ganda lang ako sa kanya. As in, even when binubuo pa tong bahay, nung parang hindi pa siya finished, as in, yung parang ano ba to? Tawag doon, parang kahoy pa to talaga. Favorite part of the house. Dito, this used to be a skyline. As in, clear yan before. Kaya lang, sobra, sobra, sobrang init. So, ni-request namin kay Dad na takpan na lang. Pag medyo magulo yung transition natin for today's video, but I hope you still enjoyed.
Sa inyo pong mga nepo babies ay hindi nyo po kasalanan na ipinanganak kayo at ang magulang nyo ay kontraktor. Malay nyo ba na diyan kayo lalabas? Pero kung ang gamit nyo na inyong ipinagyayabang ay mga gamit na hindi nyo naman pinaghirapan, ay doon kayo nagkakamali. Matatanda na naman siguro kayo at alam nyo sigurado sa mga sarili nyo na ang pinambili ng inyong mga pinagyayabang na gamit ay galing sa mga tax ng Pilipino. Magagamit sana ang pera sa tax na yan upang gumanda ang buhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng mga proyekto para sa Pilipinas. Paano nyo naaatim na ang sarap ng inyong kinakain habang ang mga Pilipino ay nagugutom sa dilim? That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.